Ikalawang aklat ni Samuel, 11 kabanata. At nangyari sa pagpihit ng taon sa panahon ng paglabas ng mga hari sa pakikipagbaka, na sinugo ni David si Joab at ang kanyang mga lingkod na kasama niya at ang buong Israel, at kanilang nilipol ang mga anak ni Amon at kinubkob sa Raba. Ngunit si David ay naghintay sa Jerusalem. At nangyari sa kinahapunan na si David ay bumangon sa kanyang higaan at lumakad sa bubungan ng bahay ng hari. At mula sa bubungan ay kanyang nakita ang isang babae na naliligo, at ang babae ay totoong napakagandang masdan. At nagsugo si David at nagpasiyasat tungkol sa babae. At sinabi ng isa, "Hindi ba ito si Bathsheba na anak ni Eliam na asawa ni Uriah na Heteo?" At si David ay nagsugo ng mga sugo at kinuha siya, at siya ay pumaroon sa kanya, at kanyang sinipingan siya, sapagkat siya ay malinis sa kanyang karumihan at siya ay bumalik sa kaniyang bahay. At ang babae ay naglihi at siya nagsugo at nasaysay kay David at nagsabi, "Ako'y buntis." At nagsugo si David kay Joab na sinasabi, "Suguin mo sa akin si Uriah na Heteo." At sinugo ni Joab si Uriah kay David. At nang si Uriah ay dumating sa kanya, tinanong ni David siya kung paano ang tayo ni Joab at kung ano ang kalagayan ng bayan at kung paano ang tayo ng pagbabaka. At sinabi ni David kay Uriah, "Babain mo ang iyong bahay at iyong hugasan ng iyong mga paa." At umalis si Uriah sa bahay ng hari at isinunod sa kanya ang isang pagkain na mula sa hari. Ngunit natulog si Uriah sa pintuan ng bahay ng hari na kasama ng lahat ng mga lingkod ng kanyang Panginoon at hindi binaba ang kanyang bahay. At nang masaysay kay David na sabihin, "Hindi binaba ni Uriah ang kanyang bahay," sinabi ni David kay Uriah, "Hindi ka pa ba nakapaglalakbay? Bakit hindi mo binaba ang iyong bahay?" At sinabi ni Uriah kay David, "Ang kaban at ang Israel at ang Juda ay nasa mga tolda at ang aking Panginoon si Joab at ang mga lingkod ng aking Panginoon ay nanghahantong sa luwal na parang. Yayaon nga ba ako sa aking bahay upang kumain at upang uminom at upang sumiping sa aking asawa? Buhay ka at buhay ang iyong kaluluwa. Hindi ko gagawin ang bagay na ito." At sinabi ni David kay Uriah, "Tumigil ka rin dito ngayon at bukas ay aking payayaunin ka." Sa gayo'y tumigil si Uriah sa Jerusalem sa araw na iyon at sa kinabukasan.
At nang tawagin siya ni David, siya'y kumain at uminom sa harap niya at kanyang nilango siya. At sa kinahapunan, siya'y lumabas upang mahiga sa kanyang higaan na kasama ng mga lingkod ng kanyang Panginoon, ngunit hindi niya binaba ang kanyang bahay. At nangyari sa kinaumagahan na sumulat si David ng isang sulat kay Joab at ipinadala sa pamamagitan ng kamay ni Uriah. At kanyang sinulat sa sulat na sinasabi, "Ilagay mo si Uriah sa pinakaunahan ng mahigpit na pagbabaka at kayo'y magsiurong mula sa kanya upang siya'y masaktan at mamatay." At nangyari nang bantayan ni Joab ang bayan na kanyang inilagay si Uriah sa dakong kanyang nalalaman na kinaroroonan ng mga matapang na lalaki. At ang mga lalaki sa bayan ay nagsilabas at nakipagbaka kay Joab, at nangabuwal ang iba sa bayan sa mga lingkod ni David, at si Uriah na Heteo ay namatay rin. Nang magkagayoy nagsugo si Joab at isinaysay kay David ang lahat ng mga bagay tungkol sa pagbabaka, at kanyang ibinilin sa sugo na sinasabi, "Pagka ikaw ay nakatapos na magsaysay sa hari ng lahat ng mga bagay tungkol sa pagbabaka, mangyari na kung ang galit ng hari ay mag-init at kanyang sabihin sa iyo, 'Bakit kayo lumapit na mabuti sa bayan upang bumaka? Hindi ba ninyo nalalaman na sila'y papana mula sa kuta? Sino ang sumakit kay Abimelech na anak ni Jerobaal? Hindi ba isang babae ang naghagis ng isang bato sa ibabaw ng gilingan sa kanya mula sa kuta, nanupat siya namatay sa Tebes? Bakit kayo napakalapit sa kuta?' Saka mo sabihin, ang iyong lingkod na si Uriah na Heteo ay namatay rin." Sa gayo'y yumao ng sugo at naparoon at sinaysay kay David ang lahat na iniutos sa kanya ni Joab. At sinabi ng sugo kay David, "Ang mga lalaki ay nanganaig laban sa amin at nilabas kami sa parang, at aming pinaurong sila hanggang sa pasukan ng pintuang bayan. At pinana ng mga mamamana ang iyong mga lingkod mula sa kuta, at ang iba sa mga lingkod ng hari ay nangamatay, at ang iyong lingkod na si Uriah na Heteo ay namatay rin." Nang magkagayoy sinabi ni David sa sugo, "Ganito ang iyong sasabihin kay Joab, huwag mong masamain ang bagay na ito sapagkat nilalamon ng tabak maging ito gaya ng iba. Iyong palakasin pa ang iyong pagbabaka laban sa bayan at iwasak, at iyong palakasin ang loob niya." At nang marinig ng asawa ni Uriah na si Uriah na kanyang asawa ay namatay, kanyang tinangisan ang kanyang asawa. At nang ang pagtangis ay makaraan, ay nagsugo si David at kinuha siya sa kanyang bahay, at siya naging kanyang asawa at nagkaanak sa kanya ng isang lalaki. Ngunit ang bagay na ginawa ni David ay minasama ng Panginoon.